Yun na yung bear. Nasaan na?
Hmm?
Nasaan na?
Hi, señoritas! This is your Señorita Marie in Canada, and for today's video, pumunta nga kami dito sa tambayan namin sa Victoria Quay, dito sa Port Alberni, British Columbia, Canada.
Iba't ibang klaseng ibon, eh.
At napansin nga namin may mga taong nagtutumpukan, may pinapanood sila dito sa lake. So, nakitingin kami kung ano nga ba yun.
Mm, okey.
Nahuli niya? Hindi ko
Oo, hinampas niya, eh.
Maganda dito, madaming ibon.
nakita.
Hinampas niya, eh.
At ayan nga, hulaan nyo anong creature yan. Yung nanghuhuli ng salmon na yan.
Ayun, oh. Hmm, wow.
Ay, galing! Ang galing! Ang laki ng isda!
<laughs>
Ah, busog na busog yarn. Kanina pa siya dyan.
Nanghuhuli, eh.
Ang cute.
Ah, lalapit.
Daming ibon.
Ano?
Ayun. Ayun, oh, oh.
At before nga kami umuwi,
Saan? Di ko nakikita.
Ayun, oh.
nakakita kami ng bear. Sabi nga nila may lalabas na bear. So, meron naman nga.
Kita mo na?
Ikaw nga videohan mo, hindi ko makita.
Here.
Yun! Huminto siya pag may ano, no? Pag may boat. <laughs> Baby bear yan eh. Na, parang bata pa.
Hmm. Ah.
Ikaw mo gawa.
Kunin ko yung ano, coffee. Hmm.
Hmm. Tignan mo, natakot oh. Tignan mo, natakot siya oh. Babalik siya kasi may boat. Hmm.
Malaki na din siya eh. Oh?
Hmm.
Hindi ba, si- hindi ba sila kayang lapitan yan?
Hindi. Takot din naman ng black bear.
Ayan, at hindi na namin siya na-videohan hanggang dun sa kung saan man siya pupunta. Pero yung mga tao banda dun na nanood pa din sila. Kami kasi uh, may nag-aantay sa aming sopas, so kailangan na namin umalis. <laughs> And that is for today's video. Thank you for watching. Bye-bye. Take care, guys.